Beautiful day po sa ating lahat. Kayo po ba ay wide-footed at naghahanap kayo ng clog shoes or slip-ons na nagkakahalaga lang ng one hundred to two hundred pesos? So, ito na yung hinahanap ninyo, Duralite slip-ons. So again po, ito yung ating Duralite slip-on. So yung model po nito is Kenneth Slip-ons po yung model na ito. So yung Duralite po is known for its uh, slippers and shoes na gawa sa rubber and lightweight na material. So subok na subok na po ito at gawang Pinoy pa. So yung model po na ito is meron po siyang mga holes dito sa front. Yan. So malalaki po yung vent niya. Yan. Ideal po ito para sa mga wide-footed. Kasi malapad po yung kanyang design. So, from toes po dito sa heels niya is malapad po siya. So, non-slippery din po ito at napaka-ideal din po for casual or everyday use. So, may strap po siya in bo- sa both sides. Yan. So, you can wear it two ways, with strap or without strap. So, madali lang po itong makita sa mga malls at department stores kasi gawang Pinoy po siya. So, this is widely distributed in the whole country. So, dito po sa strap niya is meron pong, uh, logo ng Duralite, which is yung letter D. So, meron din po dito sa yung button ng kanyang or lock ng kanyang straps. Yan. In both sides. Meron din po dito sa kanyang sole. At yung size nito, which is size nine. So, correct po yung, uh, sizing nila. Kung size nine po kayo is tamang-tama lang po yung sukat. So, ito po ulit yung ating Duralite Kenneth Slip-ons for men. So, maganda po ito kung gusto nyo po na flat lang yung sinusuot ninyo. So, hindi po kayo matatakilo nito.
So, pwede din po itong pangtrabaho or kahit na saan kayo pumunta, mag-strolling kayo sa mall, pwedeng pwede na po itong shoes na ito. So, napakatibay din po nito. So, second buy na po namin. Disadvantage or downside po nito is that since mura lang po siya, is hindi po siya kagaya ng ibang clog shoes na malambot sa paa. So, medyo may katigasan po ito. Pero, napaka-okay po ng kanyang quality. So, non-slippery din po ito. So, dalawa na po yung nabili naming Duralite at tumatagal naman po siya. Yung isang pair po nito is yung nabili namin five months ago. So, buhay pa rin po siya hanggang ngayon. Kahit daily po ginagamit. So, yung price po pala nito, yung exact price po nito sa shop nila sa, uh, online is one hundred ninety-nine pesos only. So, high quality na, mura pa. So, kung ikukumpara naman po yung quality niya sa mga nabibili natin sa mga sa daan, sa mga department stores na yung hindi masyadong, uh, kilala yung brand, is that lamang na lamang pa rin po itong si Duralite. So, ito na lang po yung bilhin ninyo kasi it's worth your money. So, sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Please don't forget to click like and subscribe. Happy walking! Bye!